Magandang gabi. Ako nga pala si Mang Roly. Alam kong maraming mga taong naniniwala sa mga kwentong kababalaghan, tulad ng mga aswang at iba pa. May bago akong kwento aswang at kababalaghan, pakinggan ninyo. Maraming salamat at huwag kalimutang mag-subscribe para pagsuporta sa channel ko, at mag-thumbs up para ipagpatuloy ko ang pagkwento ng mga aswang at kababalaghan.
Itago niyo na lang po ako sa pangalang Alan. Isa po akong active subscriber mo at gabi-gabing nakikinig po sa videos mo, kaya nahalina din akong magbahagi ng aking personal na karanasan. 56 na ako sa kasalukuyan at nangyari po ang aking karanasan taong 1986 noong nagtatrabaho pa lang po ako sa isang pabrika na gawaan ng mga asukal doon po sa baryo ng Negros Occidental. At di ko na lang po babanggitin pa ang pangalan ng baryo bilang respeto na lang po sa mga nakatira doon at sa kasalukuyan. Sa pabrika po ay kasama kong nagtatrabaho ang matatalik kong mga kaibigan na sina Ramil at Roger. Mahirap man at mabigat ang trabaho doon ay kinakaya naman namin upang may maitulong kami sa aming mga pamilya. Isang araw, nagkaroon ng bagong empleyado sa pabrika. Itago na lang po natin siya sa pangalang Cesar. Bumilib po kami rito dahil napakadali para sa kanya na buhatin at pasanin ang mga sako-sakong asukal sa pabrika. Kung kami nga na sobrang tagal ng batak sa trabaho at nauna pa nga sa kanyang magtrabaho dito ay nahihirapan ng bumuhat ng sako-sakong mga asukal. Ang sakong asukal kasi po ay lalong bumibigat kapag tumitigas ang laman nito. At dahil nga hinangaan namin ang kanyang lakas ng katawan, ay kinaibigan namin siya at kinausap noong manananghalian na.
Pare, pare, mag-isa lang kumakain yung bagong salta, sabi ni Roger. Ha? Sino-sino? Yung Cesar ba yun? Sagot ko naman. Tara, tara, kaibiganin natin siya. Grabe no? Ang lakas niya pare, nakakabilib. Anya naman ni Ramil. At nilapitan na nga namin si Cesar na abala sa kanyang pagkain. Ah, pare, pare, si Alan nga pala. Ah, bakit ka mag-isang kumakain? Ah, teka muna, maaari ba kaming makisabay sa iyo? Pagtatanong ko kay Cesar. Ah, pasensya na ha. Ah, wala kasi akong kakilala dito eh. Tsaka bago lang kasi ako dito, boss. Sagot naman sa akin ni Cesar. Ah, pre, huwag kang mag-alala. Naririto kami para makipagkaibigan sa iyo. Tsaka mas okay kasi na maganda ang samahan ng mga empleyado tsaka para hindi nagkakailangan ng isa't isa. Wika ko naman sa kanya. Teka pre, wala ka bang kakilala dito? Sa bagay, mukhang dayo ka nga lang dito sa baryo namin eh. Sabi naman ito ni Roger. Ah, oo, doon pa ako sa kabilang baryo galing. Sagot naman sa amin ni Cesar. O sige, sige, basta huwag kang mag-alala ha. Mababait naman ang mga tao dito eh. At walang mga ano sa'yo. Kung meron man, sabihin mo sa amin ha. Pagyayabang ni Ramil. Ay, ganun ba? Ay, naku, mabuti naman at mababait naman pala ang mga taga rito. Wika ni Cesar. Nagsimula na nga kaming magpakilala sa isa't isa. Ay naging kasundo na namin itong si Cesar. Panay na nga namin siyang nakakausap sa trabaho at nakakasamang gumala kapag araw ng pahinga. Isang araw, noon break po namin. Habang magkakasabay po kaming kumakain, ay biglang nabanggit ni Cesar na malapit na daw ang fiesta sa baryo nila at inaanyayahan niya kaming tatlo na dumalo. Wow! Teka Cesar, marami bang magagandang dalaga sa baryo nyo? Tanong ni Ramil. Ah, oo naman Ramil. Naku, baka pagka nakahanap ka na doon ha, baka di mo na naising umuwi. Pabirong sagot naman ni Cesar. Ah, ito talagang si Ramil, no? Machicks pa rin talaga ang hilig mo sa babae. Pero Cesar, totoo ba yung sinasabi mo? Wika naman ni Roger na kunwari pang hindi babae ang hanap. Eh pareho lang pala sila ng kaibigan kong si Ramil. <laughs> Buwisit talaga kayong dalawa, no? Puro kayo dalaga. Ay nako, basta ako, nasa baryo natin ang nagmamay-ari ng puso ko. Sagot ko sa kanila.
Ay, grabe kayo, nakakatuwa talaga kayo. Total, sa linggo pa naman ng fiesta sa amin, kaya may pagkakataon kayo na magpaalam sa inyong mga magulang. Wika naman ni Cesar. Ay nako Cesar, basta may chicks, di papahuli tong dalawang mokong na ito, kaya malamang pupunta ang mga ito. Pang-aasar ko sa dalawa kong kaibigan. Eh, ikaw Alan, kasama ka ba? Tanong naman sa akin ni Cesar. Eh, teka muna, papaalam muna ako kay nanay. Sabihan ko na lang kayo kung tutuloy ako. Makita na lang tayo sa dati nating tinatambayan sa araw ng linggo. Pag di ako sumipot, ibig sabihin, di ako pinayagan ni inay. Wika ko naman kay Cesar. Ay nako, ikaw talaga. Kung kami chick boy, ikaw naman mamas boy. <laughs> Ganting pang-aasar ni Ramil sa akin. Ako, tumigil ka nga. Mahigpit lang talaga ang mga magulang ko. Pangangatwirang sagot ko kay Ramil. Sabado ng gabi nang subukan kong magpaalam sa mga magulang ko. Ah, Nay, Tay, may sasabihin po sana ako eh. Sa linggo po, pwede po ba akong makipamiesta doon po sa baryo ng kaibigan ko? Pagtatanong ko sa kanila. Teka muna anak, saan baryo yan? Pagtatanong ng aking ama. Noong sabihin ko ang pangalan ng baryo, ay biglang nanlaki ang kanyang mga mata. Anak, hindi mo ba alam ang misteryo tungkol sa baryong iyon? Wika naman ng aking ina. Nay, ano pong misteryo? Eh, mabait naman po ang aming kaibigan, kaya di ko kayo maintindihan eh. Sagot ko sa kanila. Alam mo anak, ang baryong iyon ay tirahan ng mga bantog na mga aswang. Tsaka tiyak malayo yun mula sa baryo natin. Liblib pa ang dadaanan at mabato ang mga dinadaan ng kalsada patungo doon. Wika ng aking ama. Eh, hindi naman po ako magpapagabi, inay, itay. Sige na po, payagan niyo na po ako. Kasama ko naman yung mga kaibigan ko eh. Pagmamakaawa ko sa aking mga magulang dahil di naman talaga ako naniniwala sa mga aswang.
Ay nako, sige, basta huwag kang papagabi ha, wika ng aking ama. Pero teka, bago ka umalis bukas ha, bibigyan kita ng kalamansi. Mahirap na, mahirap na ang sitwasyon ngayon anak. Ipatak mo ang katas ng kalamansi sa ibibigay nilang pagkain sa'yo. At doon mo malalaman ang totoong nakahain sa mesa ha. Dagdag pa nito. Ah, oo po tay, wala pong problema. Kalamansi? Para saan kaya yung kalamansi? Bahala na. Bulong ko na lang sa aking sarili. Dumating na ang araw ng linggo at sinunod ko ang aking ama na magbulsa ng kalamansi bago umalis. Di nagtagal ay nagkita-kita na nga kami sa napag-usapang lugar. Alas 10 na ng umaga iyon at nandoon na si Cesar. Nag-aantay sa amin upang isama sa kanilang baryo. Maya-maya'y nag-abang kami ng tricycle. Noong nalaman ng tricycle driver ang baryong pupuntahan namin, ay parang nagdalawang isip pa ito. Nagtaka naman kami sa mamang driver kung bakit ayaw niya. Ngunit nung sinabi ni Cesar na dodoblehin daw niya ang bayad, ay pumayag na ito. Bago makapasok sa baryo nila ay napagtanto kong tama nga ang aking ama. Liblib nga ang daanan at mabato pa ang kalsada. Medyo nahirapan nga ang tricycle driver sa pagmaniobra sa mga lubak. At lumipas ang halos isa't kalahating oras ay nakarating na kami sa baryo nila. Siguro po ay mga bandang alas 12 na ito ng tanghali at napapansin kong lahat ng tao sa labas ay nakatingin sa amin ng parang kakaiba. Ah, huwag mong pansinin ang mga iyan ha. Bago lang kasi kayo dito sa amin kaya ganyan sila. Wika sa amin ni Cesar at nagpatuloy na nga kami sa paglalakad. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana, isang pindot lang ito, subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo.
Maya-maya pa ay nakarating na kami sa kanilang bahay. Pagpasok namin sa kanilang bahay ay sumalubong naman ang kanyang mga magulang. Ngunit sa aming pagpasok ay may naamoy akong parang malansa. Hindi ko maintindihan kung saan nanggagaling iyon. Ngunit binaliwala ko na lang iyon dahil bigla akong hinatak ni Cesar patungo sa kanilang hapagkainan. Pinaghainan kami ni Cesar ng sari-saring mga ulam gaya ng dinuguan, bopis at menudo. Sa gutom ni Ramil at Roger, dala ng biyaheng napakalayo, ay di na sila nag-atubiling kumain agad. Samantalang ako ay di pa rin kumukuha ng kahit na ano dahil naalala ko ang sinabi ng aking ama. O Alan, kumuha ka na ng pagkain mo. Papakabusog ka ha. Teka, alis lang ako sandali ha. Hintayin niyo ako dito. May aasikasuhin lang ako. Sandali lang ito. Wika ni Cesar. Napatango na lang ako kay Cesar. At noong makalayo na siya, ay dali-dali akong dumukot ng kalamansi sa aking bulsa. Maya-maya ay pasimple akong kumuha ng mga ulam sa hapagkainan at tumungo ako sa isang sulok ng kanilang bahay. Kinakabahan pa nga ako noong mga oras na iyon at kinuha ko na ang kalamansi upang ipatak sa mga ulam na nakuha ko. Dahan-dahan kong ipinatak ito sa mga ulam. Si Ramil naman at si Roger ay napatingin sa akin, ngunit hindi ako pinansin nito. Tuloy pa rin sila sa kanilang pagkain. Maya-maya ay bigla na lang nanlaki ang aking mga mata dahil nagulat ako sa aking nasaksihan. Ang mga lutong ulam ay unti-unting nangamoy bulok. Nangitim ito at parang bumubula. At parang nagiging kakaibang laman ito. Halos masuka-suka ako noon nung bigla akong nakakita ng daliri at tenga ng tao. Kinontrol ko na lang ang aking sarili dahil muntik ko nang mabitiwan ang plato. Hindi nagtagal ay naamoy at nakita na rin ito nina Ramil at Roger. Dahilan para mapaduwal sila. Anak ng tinapa, bakit naging ganyan ang pagkain? Wika na tanong sa akin ni Ramil.
Aswang! Aswang sila! Aswang si Cesar! Ano? Anong aswang? Paano mo nalaman? Pabulong na tanong sa akin ni Ramil. Ipinaliwanag ko kung ano ang sinabi sa akin ng aking ama tungkol sa pagpatak sa kalamansi. Nagulantang sila at halos nabitiwan ang kanilang hawak-hawak na mga plato. Maya-maya ay may naririnig akong nag-uusap sa labas. Ano, Cesar? Nakahanda na ba ang gagamitin natin para sa seremonyas mamaya? Tanong ng isang misteryosong boses. Ah, opo, opo. Maya-maya lang po ay pwede na nating igapos ang mga iyan. Ang sumagot ay nabusisan ko. Boses ito ni Cesar. Nanlambot ang aming mga tuhod sa takot. Ngunit ganoon pa man ay nagpanggap kaming na parang walang nangyari. Naisipan naming itapon ang mga napatakang ulam sa labas ng bintana at nagsandok ulit kami ng panibago upang hindi mahalata ni Cesar. Maya-maya pa'y bumalik na si Cesar. Oh, mga pre, oh, kumusta kayo? Oh, nabusog ba kayo? Pagtatanong ni Cesar habang nangangatog kaming tatlo. Ah, oo, pre, nagustuhan namin. Ang sarap pala ng pagkakaluto nito. Eh, ang totoo niyan, pwedeng may gagawin pa pala ako. Gusto na namin sanang magpaalam sa'yo at uuwi na kami. Wika ko kay Cesar. Ha? Ganun ba? Teka, teka, ba't aalis naman kayo kaagad? Marami pang masasayang kaganapang magaganap mamaya. Hindi niyo yung masasaksihan. Tsaka, dadating na yung mga magagandang dalaga at yak lalabas yun mamaya. Sayang naman. Sagot niya sa amin. Ay, hindi na bali kasi meron kasing binilin si tatay sa akin, pre. Eh, nakalimutan ko. Pasensya na. Sa susunod na lang sigurong pagkakataon. Eh, meron pa naman sigurong mga susunod na araw. Pagdadahilan ko naman kay Cesar. Natigilan naman itong si Cesar at ngumiti lang ng pilit at hinayaan na kaming lumabas ng kanilang bahay. Nag-unahan pa nga kaming lumabas sa pinto ng mga oras na iyon. Habang papalayo na kami, ay lumingon muli ako sa bahay nila at nakita kong parang nadismaya si Cesar dahil nakita niya ang itinapon naming mga pagkain. At sigurado ng mga oras na iyon ay alam na niya na alam na namin ang lihim niya.
Paglabas namin sa bakuran nila ay nakita naming masama ang tingin sa amin ng mga tao sa aming paglabas na animoy sabik na kaming kainin ng mga ito. Kung kaya nagmadali na kami sa aming paglalakad. Napatingin ako sa aking orasan at mag-aalas 4 na pala ng hapon iyon. Malapit nang magtakip silim, kung kaya minabuti na naming mas bilisan pa ang aming paglakad. Noong malapit na kaming makalabas sa baryong iyon, ay nakarinig kami ng kaluskos sa damuhan at parang mga huni ng mga ibon sa paligid. Noong tumingin kami sa aming likuran, ay biglang tumambad sa amin ang mga naglalakihang mga aso na tumatakbo papunta sa kinaroroonan namin. Bagamat nangangatog ang binti, ay tumakbo kami ng mabilis. Sa sobrang takot ay tila di na kami nakakaramdam pa ng hingal, Kuya Barry. Walang tigil naming tinakbo ang mabato at liblib na daan papalayo sa baryong iyon. At hindi lang po yun, nakakarinig na rin kami ng mga pagaspas ng mga pakpak sa itaas namin. Mas lalo pa naming pinag-igihan ang aming pagtakbo nang sa di inaasahan, ako po ay biglang nadapa. Pinilit kong makatayo kaagad dahil di pa rin tumitigil ang mga aswang sa paghabol sa amin. Ngunit aabutan na ako ng isang malaking aso. Dumadagundong na ang kabog ng aking dibdib dahil konti na lang po ay masasakmal na ako noon. Ngunit sa di inaasahan ay may nakita akong grupo ng mga lalaki sa di kalayuan at ito'y tumatakbo papunta sa amin. Noong makalapit na sila sa amin ay nakilala ko ang isa doon. At iyon ay ang aking ama, ang ama ni Ramil at ni Roger. Kasama pa ang ilang mga kalalakihang may daladalang itak at mga sibat upang ipagtanggol kami sa mga nasabing aswang na humahabol sa amin. At hindi nga ako nagkamali, sinibat ng iba ang mga aswang. Ang ama ko naman ay matapang na pinagsasaksak ang mga nilalang. Maya-mayay nakita naming nagtakbuhan na ang mga ilang aswang papalayo.
Lumapit sa akin ang aking ama. "Anak, ayos ka lang ba?" Nag-aalalang tanong ng aking ama. "Eh, tay, okay lang po. Pasensya na, tay. Sana po ay nakinig na lang ako sa inyo. Tama nga kayo, mga aswang sila, tay." Mahinang wika ko sa aking ama. Sinabi ko naman sa'yo, baryo ng mga aswang ito. Mabuti na lang at dumating kami at nakatakas kayo. Ano nga pala nangyari? Pinatakan mo ba ng kalamansi ang pagkain? Tanong ng aking ama. Opo, tay. Totoo nga. Buti na lang po eh, hindi ko nakain yun. Pero po yung dalawa ko pong kaibigan ay nakakain doon. Sagot ko sa kanya. Agad naman kaming umuwi sa aming baryo at agad na dinala sina Roger at Ramil sa isang kakilalang albularyo at ito'y ginamot sa pagkakayanggaw. Noong matapos ang insidenteng iyon, nung Lunes kinaumagahan ay hindi na muling pumasok pa itong si Cesar sa pabrika. At kailanman ay hindi na namin nakita ito. Nagsilbing aral iyon sa aming magkakaibigan ang pangyayaring iyon. Masyado lang kaming naging kampante sa bagong kakilala namin. At dahil din siguro sa kapilyuhan ng dalawa kong kaibigan, ay muntik na kaming nayanggaw dahil lang sa pagdalo sa isang pista sa baryo ng mga aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Sana po'y mapili niyo pong basahin ito sa inyong channel. More power po and God bless. Gumagalang, Alan.
Maraming salamat at kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong kababalaghan.